Hi guys, good morning. <clears throat> Good morning guys. This is the breakfast. Ayan po yung ating breakfast guys. May breakfast po tayo. Ito yung breakfast po natin. Ang longganesa. Longganesa, ang arte, di ba? At syempre, yung pritong talong guys. Oh, may pritong talong po tayo.
Longganisa skinless.
Parilig naman yung longganesa at skinless. At syempre, hindi mawala yung tuyo na may sili. Ang pangsawsaw ng ating ano. So by the way guys, so <clears throat> dito po tayo ngayon. Dito ako ngayon sa Baguio. Sa Baguio ka, sa ano ni Daddy Alex. At dito si Daddy Alex sa gilid ko. Pakita ko muna, Dad. Dito si Daddy Alex, oh.
Huwag na yun kasi. Hagardo.
Haggard na siya ngayon. Hindi na siya maganda ngayon. Sabi ko, magtago ka muna, Dad. <laughs> Joke lang. At ito yung so, damit ko, damit to. Ito yung sa galing sa boyfriend ko. Ay, sa boyfriend ko. <laughs> Oo, so kain muna tayo guys kasi anong oras na ngayon?
Sino? Sinong boyfriend mo?
Ano? Gawin ito naman siya, magtatanong naman sino boyfriend mo. <laughs> Ay, wala pala akong boyfriend, Dad.
Ha?
Wala pala akong boyfriend. Ay, nang-angkin lang pala ako. At syempre,
Alam ko wala kang jowa.
<laughs> wag namang ano, Dad. Oh. Hindi, may sige, punta lang ito. Boyfriend, boyfriend, boyfriend. <laughs> Joke lang.
Ex. Ex mo?
Boyfriend pa. Kasi hindi naman kami naghiwalay.
Eh, pero binablock ka.
Binablock lang ako. <laughs> Oh, so by the way guys, di ba, andun na sila Brenda sa Cebu. At syempre, andito na rin sila ni OD ba at si Ma'am G sa Antipolo, sa bahay ni Ma'am G.
Antipolo. Kogyo.
Oo. At ngayon guys, so ngayon, sa 15 ay darating sila ni sila Brenda sa 15, April 15, andito na po sila Brenda sa Manila kasama si Scarlett Dark. At syempre, at kausap ko kanina si Odiva at saka si Ma'am G na si Gwen daw ay sa 15 pa daw siya luluwas ng Maynila kasi nga sa 18 ay sa mag-Singapore sila. So hindi ako nakasama sa Singapore kasi wala akong alam niyo na. <laughs> Oo. So ngayon guys, until June pa daw sila dito. So makita-kita kami doon sa Manila. At mag-rent po si Brenda ng isang bahay doon sa Quezon City, doon kinaiwait sa likod nila, doon po mag-rent si Brenda ng bahay doon. At <clears throat> Doon po kami mag-iisang bahay po kami. Siguro magkita-kita kami is ano pa lang siguro, sa pag-uwi na nila sa 22. Sa 22, di ba mag-Singapore pa sila. So sa 22 ay makita-kita kami. Doon na siguro kami mag-isang bahay. Doon muna ako magtatambay. At syempre, good news sa lahat kasi makukumpleto na naman yung social climbers, no? <laughs> Hindi. Ang anim, ang makakumpleto naman yung ano, nung kasagsagan ng pandemic, dad, yung anim, nandoon kami, di ba? Si Scarlett, si Bakang, si Odiva, si Jigjag, si Brenda, at ako. So kami, makukumpleto naman kaming anim. Hindi pala, ano,
Kompleto? Payag ba sila?
<laughs> hindi lang payag.
<laughs>
<laughs> Oh. So basta yun na nga, basta makakumpleto naman kaming anim doon sa examiner, di ba? Na-miss namin yung mga ganap dati kasi di ba ang saya, di ba? So ngayon nga, doon na, kain muna tayo.
Pala desisyon ka.
Basta yun na. Baka may sabi, ano kumpleto na? <laughs> Joke lang yun. Hindi. Kan guys. Ganun guys. At by the way guys, mamayang bukas po ay pwede na po ako mag-live bukas ng umaga. Di ba? Kasi yung ano ko, yung restriction ko ay hanggang ngayon lang po siya. So bukas ay pwede na po ako mag-live ulit. So see you po tayo bukas. Mag-live po tayo bukas. Ha? Pwede na po ako mag-live tomorrow. Kaya nag-upload ako ng mga video ngayon kasi pwede na po ako mag-live. Pwede na po ako magla-live.
Sarap nito, no? Skinless.
Sausaw sa tuyo. Ang sarap.
Ubusin mo yung kanin nyo.
Hmm?
Yung kanin.
Kain tayo, guys. Bukas, bukas, bukas. Sausaw po natin sa ano. Sa tuyo na maanghang. Burger.